Dakilang San Agustin, may pusong maawain, tanglaw ka ng maningning, bayan naming puso sa iyo'y hain. Kami ay nagdarasal, buong pusong nananalangin, pagmamahal mo't pag-ibig, San Agustin nais naming kamtin. Dakilang San Agustin, may pusong maawain, tanglaw ka ng maningning, bayan naming puso sa iyo'y hain. Kami ipagsanggalang sa tukso at kasamaan. San Agustin naming mahal, huwag sana kaming pababayaan.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pambungad na panalangin. Panginoon, Diyos ng walang hanggang karunungan, hinirang mo ang tagapagtangkilik naming si San Agustin upang gamitin sa pagpapahayag ng mga katotohanan ng aming pananampalataya. Sa kanyang mga isinulat ay nahahayag ang mga katotohanan tungkol sa iyo, kung ano ang patutunguhan namin at kung ano ang dapat naming maging tugon sa iyo. Itinanghal namin siyang pantas ng simbahan, sapagkat ang kanyang mga aral ay nagpapatatag sa pananampalatayang Kristiyano at nagpapalinaw sa buhay namin bilang iyong mga nilikha at anak. Itinuturo niya na kami ay nauukol lamang sa iyo at sa iyo dapat na isuko at italaga ang aming sarili, sapagkat hindi mapapanatag ang aming kalooban kung hindi kami sasandig sa iyo. Kaya Ama, sa aming pagpaparangal kay San Agustin, kami ay lumalapit sa iyo upang humingi ng kapatawaran sa mga pagkakataong kami ay nagkasala, lumihis sa landas ng kabanalan, namuhay sa kalayawan at pinawalang halaga ang mga itinuro ng aming pananampalataya.
Tulad ng ginawa mo kay San Agustin, patuloy mo nawa kaming tawagin tungo sa pagpabagong buhay at mag-alab nawa ang aming puso sa pag-ibig sa iyo at sa paglilingkod sa iyong sambayanan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Agustin. Minamahal naming San Agustin, taglay ang lubos na pananalig at pagtawag sa Diyos Ama na pinagbubuhatan ng lahat ng pagkaama sa lupa. Kami ay napaampon sa iyo at tumatawag din sa iyo bilang isang ama. Dala ng mahabang kasaysayan ng pakikipag-ugnay ng aming bayan sa iyo at sa iyong pagtugon sa aming mga kahilingan na nagpapahayag ng iyong makaamang pagtangkilik, ikaw ay naging malapit sa amin. Ito rin ay nagmula sa iyong kabantugan sa pangangasiwa bilang obispo sa sambayanan ng Diyos na ipinagkatiwala sa iyo. Puspos ng karunungan ng Diyos, inalagaan mo ang noon ay munti pa at lumalaking simbahan sa pagbibigay linaw sa kanyang mga aral. Kaya ikaw ay tinagurian bilang isa sa mga ama ng simbahan. Ngayon, aming Ama, patuloy mong ipamalas ang iyong makaamang pangangalaga sa amin. Ang iyo nawang pagpapamalas na ito ay maghatid sa aming pagkilala sa Diyos Ama na may lalang sa ating lahat at tunay na pinagmumulan ng bawat biyayang ipinakikiusap namin sa iyo. Idalangin mo sa Diyos na makamit namin sa buhay na ito ang mga kinakailangan namin, lalong-lalo na ang kahilingang ito. Pagkalooban nawa kami ng Diyos ng banal na karunungan na patuloy na magsaliksik sa Kanya at sa Kanyang kalooban, upang si Kristo ang katotohanan at karunungan ng Diyos ay maghari sa amin ngayon at magpakailanman. Amen. Ilagay natin ang ating sarili sa karanasan ni San Agustin at dasalin ang kanyang panalangin. O Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo, lubos ang aking pananampalataya sa iyo. Sa abot ng aking makakaya at sa pahintulot ng iyong karunungan ay sinaliksik kita.
Panginoon ko, aking pag-asa, tulungan mo akong laging manalig at maghanap sa iyo. Itulot mong masigasig kong tuklasin ang iyong kalooban. Bigyan mo ako ng lakas na matagpuan kita, tulad ng patuloy mong pagtulong na makita kita. Kaya di ako nawawalan ng pag-asang masusumpungan nga kita. O Diyos, narito ako sa iyong harapan, handog ang aking katatagan at kahinaan. Pag-ibayuhin mo pa ang una at hilumin naman ang ikalawa. Narito ako sa iyong paanan, taglay ang aking kalakasan at kamangmangan. Kaya sa mga posibilidad na binuksan mo para sa akin ay salubungin mo ako ng may kagalakan. At sa mga pagkakataon namang inalis mo sa akin, ay tanggapin mo ang aking mga hikbi at kalungkutan. Panginoon ko, loobin mong sa lahat ng panahon ay maalala, maunawaan at mahalin kita. Siya nawa. Ang Litanya kay San Agustin. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, kaawaan mo kami. Diyos Anak na tumubos sa sanlibutan, kaawaan mo kami. Diyos Espiritu Santo, kaawaan mo kami. Banal na Santatlo, tatlong persona sa iisang Diyos, kaawaan mo kami. Banal na Amang Agustin, ipanalangin mo kami. San Agustin, huwaran ng mga nagsisising kaluluwa, ipanalangin mo kami. San Agustin, anak ng mga luha ni Santa Monica, ipanalangin mo kami. San Agustin, liwanag ng mga tagapagturo, ipanalangin mo kami. San Agustin, tagapuksa ng mga maling aral, ipanalangin mo kami. San Agustin, bantog na tagapagtanggol laban sa kaaway ng simbahan, ipanalangin mo kami. San Agustin, haligi ng tunay na pananampalataya, ipanalangin mo kami. San Agustin, sisidlan ng banal na karunungan, ipanalangin mo kami. San Agustin, gabay sa pamamatnugot ng buhay paglilingkod, ipanalangin mo kami. San Agustin, na ang puso ay pinag-aalab ng apoy ng pag-ibig ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Agustin, mapagpakumbaba at maawaing ama, ipanalangin mo kami.
San Agustin, masigasig na tagapagpahayag ng salita ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Agustin, natatanging tagapagpaliwanag ng banal na kasulatan, ipanalangin mo kami. San Agustin, dangal ng mga obispo, ipanalangin mo kami. San Agustin, tanglaw ng tunay na pananampalataya, ipanalangin mo kami. San Agustin, marangal na tagapagtanggol ng Santa Iglesia, ipanalangin mo kami. San Agustin, liwanag mula sa kaluwalhatian ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Agustin, namumukadkad na punong olibo sa tahanan ng Diyos, ipanalangin mo kami. San Agustin, masugid na mananamba ng banal na Santatlo, ipanalangin mo kami. San Agustin, di masaid na bukal ng mahusay na Kristiyanong pananalita, ipanalangin mo kami. San Agustin, maningning na salamin ng kabanalan, ipanalangin mo kami. San Agustin, huwaran ng lahat ng kabutihan, ipanalangin mo kami. San Agustin, mapang-aliw sa mga namimighati, ipanalangin mo kami. San Agustin, mapagbigay ginhawa sa mga naulila, ipanalangin mo kami. San Agustin, kaibigan at kaagapay ng mga dukha, ipanalangin mo kami. San Agustin, aming Ama, ipanalangin mo kami. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, iligtas mo kami, Panginoon. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pakapakinggan mo kami, Panginoon. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, kaawaan mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, isiniwalat mo kay San Agustin ang mga natatagong hiwaga ng iyong karunungan at pinag-alab mo sa kanyang puso ang makadiyos na pag-ibig. Sa gayon, pinanibago mo sa iyong simbahan ang haligi ng ulap at apoy. Magiliw mong ipagkaloob na kami ay ligtas na makalampas sa mga pagsubok sa daigdig na ito at makarating sa buhay na walang hanggan na ipinangako mo sa amin. Sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Pangwakas na panalangin. Ama naming mapagmahal, pinupuri ka namin at ipinagdarangal sa iyong walang hanggang karunungan na laganap at nababanaag sa buong sanlibutan. Sa bawat bagay at buhay na nilikha, nakikita ang mga tanda ng karunungan at panukala ng kanilang manlilikha.
Ito, Panginoon, ang katotohanang sinaliksik at natagpuan ni San Agustin. Hindi mo pinatigil ang kanyang puso at isip sa paghahanap sa iyo na kanyang pinagmulan. Gayon din ang ginagawa mo at ipinadarama sa bawat tao, ang hindi manatili sa mga bagay na iyong nilikha upang hanapin namin ang higit at tunay na bukal ng kaligayahan, na kami ay hindi nauukol para sa daigdig na ito, sa mga lumilipas na bagay rito. Sapagkat nilikha mo kami para sa iyo at ang puso namin ay walang kapanatagan hanggang hindi tumatahan sa iyo. Kaya, Panginoon, lubos kaming nagpapasalamat sa iyo sa biyayang ipinunla mo sa puso ng aming tagapagtangkilik na si San Agustin at sa karunungang ibinigay mo sa kanya. Katulad niya, sa iyo nawa namin matagpuan ang katiwasayan ng aming puso. Itulot mong huwag mapayapa ang aming sarili kung kami ay mapawalay sa iyo. Kaisa ni San Agustin, sama-sama nawa kaming maghanap tuwina sa iyo, makamit ang mga biyayang kailangan namin at mabatid ang iyong kalooban para sa bawat isa sa amin at sa aming bayan. Alang-alang kay Hesukristo na tangi naming tagapamagitan sa iyo, kasama ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ipanalangin mo kami, O mahal na San Agustin, upang laging mag-alab ang aming puso sa Diyos at madama ang kanyang pananahan sa amin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin para sa pagtatapos ng nobena. Makapangyarihan at mahabaging Diyos, lubos kaming nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa mga dakilang pangyayari na ginagawa mo sa kasaysayan ng iyong simbahan. Sa paghirang at pagtawag mo sa mga taong mangangasiwa sa iyong sambayanan at magpapatunay ng iyong pananatili sa daigdig. Pinasasalamatan ka namin sa paghirang mo sa aming tagapagtangkilik na si San Agustin, sa ginawa mong pagbabago sa kanyang kalooban at pamumuhay bilang iyong pagtugon sa mga pagsusumamo ng kanyang inang si Santa Monica. Gayon din, maraming salamat, Ama, sa patuloy mong pagtawag sa amin tungo sa pagbabago at sa pagbibigay mo sa amin ng sapat na lakas at biyaya upang maisakatuparan ang hinahangad naming pagbabago sa aming buhay.
Nananalig kami sa iyo na sa pagpaparangal namin kay San Agustin ay matutularan namin siya sa kanyang pagbabagong buhay at sa tulong ng kanyang panalangin, lalo't higit ng iyong biyaya, kami ay sasapit sa ganap na pakikipamuhay sa iyo. Maraming salamat po, Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Agustin aming patnubay, landay ang iyong karunungan, bantog ang iyong kabanalan, na siyang dapat na tularan. Dahil sa iyong kapangyarihan, pinupuri ka at dinarangal. Mithiin namin iyong pakinggan, kami ay laging damayan. Kagalang-galang, sa mundo'y di mapantayan, nagpakasakit, alang-alang kay Jesus na mahal. Agustin Hirang, ika'y paglilingkuran. Pag-ibig namin sa'yo, magpasawalang hanggan. O dakilang San Agustin, o patron namin maawain, bayan ng Tanza, iyo sanang paunlarin. Ang mga may karamdaman, lubusan mong pagalingin. Nagdurusa'y paligayahin, humihiling iyong dinggin. Nagpatatangkilik, tangkilikin, humihiling, bigyang pansin, bigyang pansin kaming dumaraing, pagyamanin kapag dumidilim, paniningin. O dakilang San Agustin, o patron namin maawain, bayan ng Sa iyo sana paunlarin.